Oh my God!
Magulang sa kanila.
Ito daw! Trophy na maliit!
Oo, oh, yun. Kamag-anak ko mo yun.
Tapos ito pa!
Isa kami.
Ito pa!
Ah, ayun, kamag-anak ko si Yaya.
Oo, at ako,
Medyo kita siya.
Ako magpapapili.
Oo, yun, yun.
Yung babae. Papipiliin ko.
Ah!
Si Yaya naman.
Ganun na.
Mabait naman yun.
Mabait siya. Nagkasama kami noon sa ano, parang Ilocos.
Hanggang supo.
Ayun na, tayo.
S K yun eh.
S K din ako eh.
Yun, nag-S na,
Sama sama nga si Mark eh.
Parang seminar ng Ilocos ba?
Ano yan? Ano yan? Dito lang yan. Sa ano?
Sa barangay.
Wait lang na iyak si Atina.
Parang daan tayo na eh.
Let's go.
Pare, ako hindi nakabalik sa loob ng apat na oras.
Tumawag ka, tumawag ka sa akin, ako nang bahala mo sa akin.
Ano gagawin ko?
Ikaw?
Gabi ngayon.
Ay, dali mo lang sigarilyo. Gusto ko pa sigarilyo.
Ano pare?
Meron pa rin sigarilyo.
Saan ka punta?
Atid lang daw.
Ay, isama si P J. P J, bukas na lang, gabi na eh. Ay, kasi mga iskinita yun, di ba?
Ah, hindi.
Hindi mapigilan. Hindi na sige. Nene, tapos na.
Clap Planter.
Hindi na lang.
Oy,
Ito po ate nasa kabila.
Wait, wait lang.
Po, kami daw po.
May balak pala mga ganyan. Bakit ba? Kalasin-lasin pa. Hindi na problema ganito eh. Tumigil ka! Tapos ang kalos ako pagka nag-disgrasya kayo doon, ha? Sinasabi ko kayo. Yung matitigas na mga ulo nyo, ha? Para kayo mga pag ayaw nyo bumiyahe, hindi kayo babiyahe. Tapos mga ganyan, may mga lasing kayo. Aalis kayo. Mahirap kayo eh. Sa isip, mahirap kayo sa isip. Sa loob.
Ay, naka. Naka lang yan. There's Rose house. That one gate.
Hindi, doon sa aso yung buto. Hindi pwede aso.